Kumusta? Welcome sa Cinema Box Recap. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang pelikulang thriller na science fiction na tinatawag na The Signal. Nagsisimula ang pelikula habang nakikita natin si Nick, isang lalaki na may sakit na muscular dystrophy. Kasama ni Nick ang kanyang kasintahan na si Haley at ang kanilang matalik na kaibigan na si Jonah sa isang kotse. Papunta sa California, ihatid ng mga lalaki si Haley, nalilipat sa California para sa karagdagang pag-aaral. Magkaklase ang tatlo sa M I T bago ito. Sumunod ang isang montage ng paglalakbay ng tatlo. Kumakain sila sa mga diner, bumibisita sa mga aquarium, at nakikita rin natin si Nick na tumatakbo patungo sa isang ilog na nawasak ang daan. Tumatuloy ang tatlo sa isang hotel room para sa gabi. Hindi makatulog si Nick nang bigla siyang makatanggap ng text mula sa isang lalaking nagngangalang Nomad. Si Nomad ay isang anonymous na hacker na matagal nang nagtitext kina Nick at Jonah. Minsan, nahack niya ang server ng M I T gamit ang pangalan ni Nick at Jonah, at muntik na silang mapatalsik. Mula noon, patuloy silang ginugulo ni Nomad. Nang pagbantaan ni Nick na ibubunyag siya dahil sa pag-hack sa M I T, nagpadala si Nomad ng live video nila sa eksaktong posisyon nila. Nahack niya ang laptop ni Haley sa background at pinapanood sila sa webcam nito. Kaya nagdesisyon si Nick na hanapin ang lokasyon ni Nomad, at natuklasan niya na mula sa Nevada siya nagti-text. Itinuloy nila ang biyahe kinabukasan. Sa daan, nakatanggap si Jonah ng larawan ng kotse nila mula kay Nomad. Nababahala ang tatlo sa sitwasyon. Si Jonah, na nasa likuran, aktibong hinanap ang eksaktong lokasyon ni Nomad. Huminto sila sa isang gas station, at bumaba si Nick para kumuha ng kape. Sinamantala ni Haley ang pagkakataon para tanungin si Jonah kung may sinabi ba si Nick tungkol sa paglipat niya. Alam niyang nababahala si Nick sa desisyon niyang lumipat sa California, pero nag-aalala siya dahil wala pa itong sinasabi tungkol dito. Nabuwal si Nick at natapon ang kape sa kanya. Habang tumakbo ang dalawa para tulungan siya, nahihiya siya sa kanyang kapansanan, at kitang-kita ito nang maglakad siya palayo para kumuha ulit ng kape. Halatang malungkot, natuklasan ng mga lalaki ang lokasyon ni Nomad at napag-alaman na isandaan at walumpung milya lang ang layo nito sa kanila. Nagpasya silang bisitahin siya sa daan, pero nang tumingin sila sa paligid, napansin nilang nawawala si Haley. Natagpuan siya ni Nick na nakaupo sa isang bangin malapit doon. Sa wakas, nag-usap ang dalawa tungkol sa kanilang relasyon. Ayaw ni Nick na pigilan si Haley dahil sa kanyang kapansanan, kaya gusto niyang makipaghiwalay bago siya umalis. Sinubukan ni Haley na kumbinsihin siya na magiging maayos ang lahat. Nang hindi siya makinig, hinubad ni Haley ang kwintas na ibinigay niya bilang regalo at itinapon ito. Pagkatapos, nagpatuloy ang tatlo patungo sa lokasyon ni Nomad. Huminto sila sa isang abandonadong bahay sa gabi, pero nag-aalinlangan sila kung nandoon nga si Nomad sa ganoong lugar. Gayunpaman, pumasok ang mga lalaki para tingnan. Nag-ikot sila gamit ang kanilang flashlight, pero wala silang nakita. Biglang narinig nila ang pagsigaw ni Haley sa labas at tumakbo sila palabas. Pagdating sa kotse, nawawala si Haley at glitch ang radyo ng kotse. Nagsimulang magpanik ang dalawa at sumigaw ng pangalan niya.
Nang i-flash ni Nick ang kanyang ilaw sa isang direksyon, nakita niya si Haley na hinayla pataas sa langit ng isang kakaibang puwersa. Natakot sila at tumakbo patungo sa kanya habang tinatawag ang pangalan niya, pero biglang nablangko ang screen. Nang magising si Nick, nasa isang parang ospital na pasilidad siya, suot lamang ang hospital gown, at malabo pa ang isip niya. Dinala siya ng isang lalaking nakasuot ng parang spacesuit sa isang kwarto gamit ang wheelchair. May isa pang lalaki sa parehong kasuotan na nagpakilala bilang Doctor Wallace Damon. Sinimulan niyang i-record ang kanilang usapan at tinanong si Nick tungkol sa unang pagkakataon na nakatagpo siya ng signal. Wala si Nick ideya kung ano ang pinag-uusapan niya. Tinatanong niya si Damon tungkol sa kanyang mga kaibigan at kung bakit siya naroon. Sumagot si Damon na sila ay nakasalamuha ng Ebe, isang extraterrestrial biological entity. Wala pa ring alam si Nick tungkol dito at hiniling na makita ang kanyang mga kaibigan o tawagan ang kanyang pamilya. Pinigilan siya ni Damon sa pagsasalita nang makita niyang nagsimulang dumugo ng husto ang ilong ni Nick. Dinala siya pabalik sa kwarto kung saan siya unang inilagay. Kinabukasan, dinala siya ulit ng mga tauhan ng pasilidad sa parehong kwarto. Sa daan, nakita niyang nililinis ng mga tauhan ang isang kakaibang likido sa sahig ng pasilidad. Pagkatapos, nakita niya si Haley na nakahiga sa isang kwarto. Hiniling niya sa mga tauhan na dalhin siya rito, pero hindi sila pumayag. Dinala siya kay Damon na nagsabing hindi pa maaaring makita si Haley sa ngayon at nagsimulang magtanong ng mga kakaibang tanong tulad ng kung may sampung daliri ba siya sa paa at kung tagalupa ba siya. Tinanong din siya ni Damon tungkol sa mga signal na tumutukoy sa mga text ni Nomad. Sa wakas, ipinakita niya kay Nick ang isang clip mula sa gabing naroon sila sa lugar ni Nomad. Ni-zoom in niya ang isang alien figure sa background, na ikinabigla ni Nick. Sa kanyang pagkabigo, ibinunyag ni Damon na hindi lang basta hacker si Nomad. Makalipas ang ilang oras, nasa kwarto ulit si Nick nang marinig niyang may bumubulong sa kanya. Tiningnan niya ang kwarto at napag-alamang mula sa vent ang ingay. Si Jonah yon, nagtatago mula sa mga tauhan para makausap si Nick. Kinilala niya na may malubhang mali sa mga tao roon at natatakot siyang baka ginagawa silang eksperimento. Biglang natapos ang usapan. Kinabukasan, kasama ulit ni Nick si Damon, na ngayon ay nagsasagawa ng shape at color test sa kanya. Nairita si Nick, kaya mabilis niyang sinolusyonan ang test at hiniling na makita si Haley. Pumayag si Damon at dinala siya sa kwarto kung saan nakahiga si Haley na walang malay. Sinabi niya na nasa coma si Haley at nangako na kapag nagkamalay ito, makakausap niya siya. Mula kinabukasan, nagsimulang magplano si Nick ng pagtakas mula sa pasilidad. Dinurog niya ang cracker na ibinigay sa kanya bilang pagkain at inilagay ito sa keypad para malaman ang password combination ng pintuan. Nang makabalik siya sa kwarto, sinimulan niyang gawin ang plano. Kinuha niya si Haley at itinali ang kama niya sa kanyang wheelchair. Samantala, pumunta si Damon sa kwarto niya at natagpuan ang mga guhit ng pasilidad sa kama niya. Nalaman nila ang plano niya. Nagtagumpay si Nick na dalhin si Haley sa pintuan ng labasan, pero hindi niya maabot ang keypad. Ginawa ni Nick ang lahat at ginamit pa ang tubo ng ospital para pindutin ang mga key. Gayunpaman, nahuli siya ni Damon bago siya makatakas. Nagising siya katabi si Haley, na wala pa ring malay, habang sinusubukang makawala mula sa mga gwardya.
Nahulog siya mula sa kama. Umalis ang mga tauhan nang makita siyang dumudugo. Pagkatapos, nabigla si Nick nang makita niyang naputol ang kanyang mga binti at pinalitan ng prosthesis na gawa sa alien technology. Si Damon, na nanunood sa kanya mula sa one-way mirror, sinabi na mahirap itong ipaliwanag. Pagkatapos, nagpadala siya ng dalawang tauhan para kunin si Nick, pero ang kanyang bagong binti ay may superhuman strength. Gamit ito, napalipad niya ang pinto. Hinila niya si Haley palabas kasama niya, dahil mukhang kaya na niyang maglakad ngayon. Habang naglalakad sila sa hallway kasama si Haley, sinundan sila ni Damon at nahuli sila sa elevator. Kalmado niyang ipinaliwanag kay Nick na doon lang sa pasilidad siya matutulungan, at kung lalabas siya, wala siyang kasama. Hindi pinansin ni Nick at tumakbo palayo kasama si Haley. Napunta siya sa isang madilim na hallway at pagkatapos sa isang parang sewer na sistema. Nang makakita siya ng sikat ng araw, natagpuan niya ang sarili sa isang disyerto sa gitna ng kawalan. Nagising na rin sa wakas si Haley, at nagsimulang maglakad palayo ang dalawa. Makalipas ang ilang sandali, natuwa sila nang makakita ng kotseng paparating sa kanila at humingi ng sakay. Ang driver ay isang matandang babaeng si Mirabel na parang wala sa sarili. Sa buong biyahe, kakaiba ang kilos niya. Kinakausap ang mga munting anghel na sinasabi niyang ipinadala ng Diyos. Ibinaba niya sila sa isang gas station. Pumasok si Nick at sinubukang gumamit ng telepono pero hindi ito gumana. Nakita niya ang kanyang mukha sa balita sa T V. Pero biglang nakita ni Nick na may pulang truck na kinuha si Haley. Gamit ang kanyang bagong binti, tumakbo si Nick ng kasing bilis ng truck. Itinapat ni Haley ang baril na natagpuan niya sa kotse sa lalaking sinusubukang dukutin siya. Itinapon nila ang lalaki at pinaandar ang truck palayo. Samantala, naglagay si Damon ng roadblock para hanapin ang dalawa, at natagpuan si Mirabel. Hiniling niya rito na sumama sa kanya, at pumayag ito. May dala ring misteryosong pulang maleta si Damon. Kinwestiyon niya si Mirabel sa pasilidad, pero kakaibang dumyugo ang ilong nito tulad ng nangyari kay Nick dati. Inilabas ni Damon ang baril mula sa maleta at nablangko ang screen, na nagpapahiwatig na binaril niya ito. Sina Nick at Haley naman ay naabot ang isang dead end at walang ideya kung nasaan sila. Nang bumalik sila, natagpuan nila ang isang abandonadong visitor center. Nagpasya silang manatili roon pansamantala. Sa loob, sinubukan ulit ni Nick na gumamit ng telepono pero hindi rin ito gumana. Natagpuan ni Haley ang mapa ng lugar, pero hindi maunawaan ni Nick kung nasaan sila. Patuloy sina Damon at ang kanyang mga tauhan sa paghabol, at natagpuan ang abductor ni Haley sa bahay nito. Parang nawala na ito ng katinoan, at nagsasalita tungkol sa pamilya niyang nakaupo sa tabi niya kahit mag-isa siya. Itinapat niya ang baril kay Damon pero hindi ito gumana nang subukan niyang barilin siya. Pagkatapos, binaril ni Damon ang lalaki, tinakpan ng kumot, at umalis. Samantala, narinig ni Nick at Haley ang ingay mula sa ibaba at nagtago. Nakasalubong nila ang isang tauhan mula sa pasilidad, pero si Jonah pala ito. Nagkita muli ang mga kaibigan at nagkwentuhan tungkol sa kanilang mga karanasan. Lumabas na nakatakas din si Jonah mula sa pasilidad. Sa gabi, napansin ni Nick ang marka sa likod ni Haley at naniwala na siya rin ay ginawa ng eksperimento. Kalaunan, sinabi ni Jonah na baka nasa Area limampu't isa sila, at nakita rin natin na pinalitan din ang mga braso niya ng prosthesis. Kinabukasan, nagmaneho sila para maghanap ng labasan, pero nahuli sila sa isang roadblock. Inatake ni Jonah ang isang gwardya at nagpaputok gamit ang kanyang baril. Habang yumuko sina Nick at Haley sa tabi ng truck, Hindi nagtagal, nasugatan ng malubha si Jonah. Sinabi niya kay Nick na dalhin si Haley at tumakas habang dinidistract niya ang mga gwardya. Ayaw ni Nick na iwan ang matalik niyang kaibigan pero wala siyang ibang paraan. Giniba ni Jonah ang isang cylinder na humaharang sa truck gamit ang kanyang bagong braso, at tumakas ang dalawa. Pagkatapos, sinuntok niya ang lupa na lumikha ng shockwave na nayanig ang mga gwardya. Namatay siya sa sagupaan, pero nauwi rin sa wala dahil nahuli rin sina Nick at Haley ni Damon. Natamaan ng spike line ang truck nila sa daan at tumaob. Lumabas ang dalawa, pero malubha ang kanilang sugat. Inabot ni Haley kay Nick ang kwintas na akala niya ay itinapon na niya. Dinala ng mga gwardya si Haley palayo gamit ang chopper. Pagkaalis niya, napansin ni Nick ang name tag ni Damon at napagtanto na kapag binasa pabaliktad ang pangalan niya ay Nomad. Inamin ni Damon na siya si Nomad sa lahat ng oras. Siya ang nagdala kay Nick sa kanila. Nagpanggap bilang Nomad para subukan ang alien technology sa kanya. Sinabi rin niya na ang mga binti ni Nick ay halimbawa ng perpektong kombinasyon ng teknolohiyang tao at alien. Nairita si Nick nang mapagtanto na ginamit lang sila bilang mga eksperimento. Nagsimulang mag-glow ng pula ang kanyang mga binti, at tumakbo siya ng sobrang bilis. Makalipas ang ilang sandali, nabangga siya sa isang invisible barrier na nagdala sa kanya sa isang mas malaking pasilidad sa labas. Lumapit si Damon sa butas na ginawa niya sa paligid at hinubad ang kanyang suit, na nagpakita ng robotic na ulo. Lumalabas na siya at lahat ng nasa pasilidad ay mga robotic alien species. Sina Mirabel at ang abductor ay mga dinukot na tao na naging baliw dahil hindi nakasabay ang kanilang utak sa alien technology. Dahil hindi nila ito nakayanan, kinailangan silang patayin ni Damon. Nang lumingon si Nick, nakita niyang nasa ibang planeta siya. Ang disyerto ay isang simulation lamang para lokohin sila na nasa Earth pa rin sila. Lumayo ang camera, at nakita natin na ang planeta ay lubos na moderno na may maraming skyscraper at may parabolic sun shield sa itaas. Si Nick na lamang ang tanging tao roon. Patay na ang kanyang matalik na kaibigan, at kinuha ang kanyang kasintahan mula sa kanya. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood.